Plakta! Ayun, tanong tayo doon. Okay guys, day 2.
Mini keyhole.
Kuya, alam niyo to?
Sa kanyan, sa may ano yan, sa may Punta Rosa. Ilan kayo?
Ani. Ito yan, mga yan.
200 lahat. 200 lahat.
Oh, 200 na lahat. Ayun, oh, anim guys.
Ba't ayaw nyo maglantor?
Nag-land tour kami guys. 1,500 for 3 hours. Oh. So dito yung ano, dito yung merong, ay mo, maririnig niyo ako, lakas ng hangin ngayon. Dito yung ano, yung meron nakatagilid na coconut tree. Tapos may water activities ngayon. Yung last na punta namin nila, bumabagyo, walang mga ganito. Ito yung nakatumba na coconut. May mga pila dyan. Tapos may isa pa naman din doon. Kaso may mga nakaano eh. May mga nakaharang sa view. <laughs> Oh. Oh. 1, 2, game. 1, 2. <laughs> Ano nangyari, selfie mo? Ay, dito mo, madam. Grabe. Ang payapa pala ng Puka Beach, guys. Yung last kasi punta namin dito nila. Ay, grabe yan. May bagyo kasi nun eh. Pero ganito pala kapayapa dito. May nahuhulog daw ng mga bato kaya nilayuan nila. Okay guys, so dito na tayo sa last destination. Kung merong big keyhole, merong small keyhole. Doon, doon.
Puntahan natin. Tapos dito, konti yung tao. At ang ganda ng tubig. Mababaw lang kung gusto nyo magtampisaw. Diba? Tampisaw-tampisaw lang. Ayaw mo initan ito eh. <laughs> Ayaw mo initan. Tara, ligo na tayo.
Ito.
Uy, ano ginagawa mo? <laughs>
Ito. Ano yan?
So, tambay mode lang muna kami ngayon guys. Kasi nagki-crystal kayak sila. Sila Ace tsaka si Grace. Tapos, sila yung susunod si Love tsaka si Leanne. Tapos yun, hindi ko na kung ano. Ate, anong tawag po doon?
Parang sailing.
Parasailing. Ilan po ang kaya nun?
Walo.
Ah, hanggang 8.
Walo pala eh. Pero ngayon ang Ito.
<laughs> Tumayo ka! <laughs> Tumayo ka! Ano? <laughs> Tumayo ka dyan! <laughs> Ito yung mga picture nila guys pagkatapos ng ano nila, crystal kayak. Ayan o. Oh. <laughs> Okay guys, ito na yung small keyhole. Ayun o, literal small. Kasya isang tao lang. Dito tayo ngayon magsuswimming guys.
Basa.
Hey!
Hoy, saglit.
Solid na!
Kanya ka mama. Kanya ka mama.
<laughs> Black na! Puta! Ano ka ba? Ba't black na? So third day natin guys ay mag-island hopping tayo. All white guys, all white. Game, go! Naglalakad! <laughs> Okay guys, so we are back sa Puka Beach.
Alright. Kapag mag-land tour kayo, madadaanan nyo rin naman to. So ayun, ito yung first destination sa ano, sa island hopping. And actually, first time namin nila mag-island hop. Kasi last na punta namin, ayun nga, 'di ba? Eh, may bagyo. So, walang island hopping nun. Kuya, saan may CR?
Sa C lang po, walang R.
Ah, silang wala, sa silang walang R. <laughs> O sige. <laughs> Okay, simple-simple lang. <laughs> Ah, wala talaga eh. Hingi na talaga ako. <laughs> Ah. Uyo. Okay. O, di ba? That's it. Gaya na dyan, naihi sa sea. Naihi sa dagat, kayo rin naman, naihi rin naman kayo dyan. Kahit ka sa pool, naihi din kayo eh. <laughs> Okay na.
Okay na? Survive?
Survive na. Basic lang.
Yung gamitin niyo sir mamaya sir.
What's up? Happy birthday! Idol! <laughs>
Thank you, thank you.
Ayan.
To me now how you want. To me now how you want.
Ay, putik, kala ko ibang babae. <laughs> Okay guys. So nasa mainland na kami. Yung Boracay ayun. Nasa kabila yung Boracay. So dito kami magla-lunch daw sa mainland. Ay, ayun. Ikaw ah.
Sir, nyo magkain, sir, kawa kayo, sir.
Dito tayo sa Kawa. Diyan kakain? Pwede. Akala ko diyan kakain eh. <laughs> Ah.
After pa, sir, ng lunch niyo, sir, dito kayo kakain.
May ano to, aapo yan.
Apo yan, sir. Lalagyan ng gas yan, sir.
Ayos ah.
Bakit gusto niyo sir muna ay
Kala ko ano, pwede dito kumakain habang nang ganyan, habang naliligo. <laughs> Magkano to?
Tip lang naman sir.
Tip lang naman yan, sir.
Ha? Ah, tip lang.
Donation lang naman.
Pwede naman magkawa kayo muna ma'am.
Pero na mauna kayo.
Ano, kawas eh. Tara, tara, tara.
Lighter ang
Ko lang ito ma'am.
Mainit agad yan? Iinit ba agad yan?
Hindi pa sir.
Parang props lang yung apoy yan, sir. Kunwari lang niluluto
Wag lang po
Ah, hindi pala.
kayo. Pero hindi talaga pinapakuluan yan.
<laughs> Pero hindi talaga papakuluan.
Po, wala na.
Parang props lang na kunwari, niluluto talaga kayo.
Okay. Dalawa na. Ina.
Ito na.
Woo! <laughs>
Diyan sit kayong dalawa pagkalap.
Tay. Mama, banda ron. Sweet, sweet na. Yun, oh. Parang nagugutom na ako ah.
Buka doon kasi.
Oh. Okay guys, so yung lunch ay buffet style. Pwede kayong bumalik-balik. Sarap yan.
Oo, mainit lang.
<laughs>
Happy Fiesta.
Happy Fiesta.
Dito.
Yan. Titingnan natin si Ace.
Babalik siya, babalik.
Magkawabat. Ooh!
Paano eh? Ano mo yung shirt mo?
Ang Omsi, mang pinaputok na.
Bakla.
Shout out ulit inyo, guys.
<laughs> Oh, isang magandang kuha dyan. Oh. Pinaputok na.
Bakla.
<laughs> Eh, sisindihan ka pa.
Sinigang na.
<laughs> Sinigang na.
Bakla. Ay, kuya.
<laughs> Ay, kuya, natawa. Ay! <laughs> Nagsasawsawan kasi ako, guys.
Pero isend mo sa akin yung pan. Isend mo sa akin yung mga picture para lagyan ko ng
Gusto ko may nahihigop ako. Parang ganito. May nahihigop.
Ang hindi lang pala namin napuntahan ngayon kasi maalon. So, di ba nag-snorkeling area tayo kanina doon sa Willy's? Ay, doon sa Fridays. So, ang hindi namin napuntahan yung isang snorkeling area. Tapos yung Crocodile Island. So, yun, dahil maalon. Pero itong Crystal Cove, kapag ka sobrang alon din, hindi nyo rin ito mapupuntahan. Pero ngayon, sakto lang yung ahon sa banda dito. So, dito yung merong cave. 300 pesos ang entrance. Check natin. Okay, papasok kami ng Crystal Cove, guys. Nandito na rin eh. Pasukin na rin natin, <laughs> sayang. Okay guys, eto na. Magkakalapit lang pala. Ay. Okay, so ito na yung unang pupuntahan. Yay! Okay, pasok na tayo sa cave. Okay guys, may akyatin lang tayo dito. Tingnan natin yung view sa taas. Kasi naiiwan kami. Dito tayo ngayon guys sa pangalawang cave.
Oh my God, may ready?
Okay.
Last pa naman ako.
Solid! May daanan doon, kuya? May daanan doon? Ha? Ah, babalik din dito. Babalik din pala tayo dito eh. Pasukin natin.
Try nyo.
Oh, kailangan nyo ng dry bag, guys. Dito! <laughs> Oh.
Oy, ano?
Dito yung exit natin.
Pre, kasya ka ba dyan, pre? Ay, kasya ka ba dyan? Ay, kasya! Ang hirap!
Be, gagapang, be! Oh my God! Kaya yan!
Beb, tara!
Ay, ang dilim!
Malaki dito sa loob. Bahala ka kung ayaw mo.
<laughs> Solid!
Bahala ka sa buhay mo.
Ah.
Uy, nasa na tayo? Sa bayan na ba tayo?
Ingat ulo, ingat ulo. Ayun, maluwag ka dito, maluwag.
Tayo, pwede nang tumayo.
Ay, ganyan.
Tingin, tingin.
Ang lakas ng baha.
Ay, huwag kayo maingay, pag. Bye, guys. Okay, guys. Watchtower lang siya, guys.